Guys, may challenge ako sa asawa ko ngayon. Magsasalita ako ng Ilonggo, tapos itatranslate niya sa Tagalog.
Sa pagkakaintindi ko, ah.
Sa pagkakaintindi mo lang. Parang tinatawag na ano, yung sounds like.
Ah, okay.
Sounds like tayo, ha? Okay?
Yeah, game.
Bahala ka, hindi ka natuturuan, ha?
Hindi nga, dali na.
Ah, sige, game. Tapungulon ta ka da karon.
Tapungulon ta ka daron?
Tapungulon ta ka da karon.
Tapungulon ta ka da karon. Tutulungan mo ko.
<laughs> Tutulungan mo.
Bakit?
<laughs> Wala, wala, wala. Wala. Okay. <laughs> Okay, next.
Parang iba ata yun eh.
Hindi. Hindi ah. Next. Pirmi lang gaaso ulo mo.
Pirmi lang gaaso ulo mo.
Yan. Pirmi lang gaaso ulo mo.
Aso ko ulo ko?
<laughs> Ano?
Wait lang. Pirmi.
Pirmi lang gaaso ulo mo.
Inaano mo yung ulo ko, no?
Ano na ano?
Pirmi lang gaaso ulo ko.
<laughs>
Gusto mo anuhin yung ulo ko? No.
Ano?
Sabunutan mo ko, no?
Hindi.
No.
Hindi. Hindi. Next. Bombahan ko mata mo karon.
Bobombahan mo yung mata ko. Alam ko yan. Ano masyado. Tama?
Alin?
Bobombahan. Tama nga.
<laughs> Tama, tama.
Done.
Do amo ka.
Do amo ka? Amo mo ko.
Ano?
Amo mo ko.
Do amo ka.
Oh, amo mo ko. Amo mo ko. Do amo. Amo mo ko.
Pagluto dun to.
Magluto ako dun. Ah.
Ayos, ayos. Ano pa ba? <laughs> Do nami turusukon mata mo.
Do nami turusukon mata mo. Tutusukin mo yung mata ko. Tutusukin mo yung mata ko. Tutusukin mo, no? Yeah.
Dumaan yung anak namin eh.
Di nga. Ano sabi mo? Tutusukin mo mata ko.
Ah, tapos na, tapos na. Next, next.
Tama nga.
<laughs> Tama.
Tingnan mo.
Isog-isog dyan mo ya.
Isog-isog. Usog-usog ka.
Anong isog-usog ka?
Usog-usog ka. Isog-isog. Usog! Usog-usog ka dyan.
Hindi. Yun na yun?
Ano ulit? Ulit?
Isog-isog dyan mo ya.
Isog-isog sa imo ya. Usog-usog. <laughs> Usog-usog ka! Umusog ka kasi!
Ha, hindi mo alam. Alam mo? Balaan mo? Strikta ka pero palangga ta ka.
Ah, alam mo, strikta ka. Alam mo, ma-strict ako, pero mahal mo ko. Oh! <laughs> Alam mo yan?
Aray! Aray, aray.
<laughs> Oh, di ba? May alam ako. <laughs> Ano ba? Hindi nga, mali ako. Mali ako.
Tama, tama.
Tama.
Isa mo lang ikasipyat, bombahan tagid ka.
Isa pa, isa pa, isa pang salita mo, bobombahin talaga kita. Oh.
Aray!
Bobombahin mo talaga ako.
<laughs> Nananakit na.
Di nga, tama yon.
<laughs>
Isa pang salita ko, bobombahin mo ko.
Hindi.
Ano?
Sounds like lang, pero may tama onte.
Anong ibig sabihin nun?
Isang pagkakamali mo lang, bobombahan kita.
<laughs>
<laughs>
Ano pa?
Pero tingin talaga kalaan, batasan mo, no?
Perte kalain batasan mo, oh.
<laughs>
Perte kalain batasan mo. Kala mo, batas ka dito?
Ah, ano?
Oh! Kala mo, batas ka dito?
<laughs> Pero tingin talaga kalain, batasan mo yan.
Perte kalain. Oh, akala mo, batas ka dito.
<laughs> Ang layo.
Malayo?
Ang layo.
Ano ibig sabihin nun?
Sabi ko, ang ganda-ganda na ugali mo.
Ganun ba yun? Parang ang layo naman nun!
Oo.
Parang ang layo naman yung
<laughs> Sabi ko, ang ganda-ganda ng ugali mo.
Mali. Ano sinasabi ka dyan?
<laughs>
Imposible. Ano pa?
Ano pa? <laughs> Baka magalit ka.
May sasabihin ka na naman.
Kis-a bala, gagwa gid ang batasan mo, daw dragon ka gid ya.
Ang dami naman nun!
<laughs> Kis-a bala, gagwa gid batasan mo, daw dragon ka gid ya.
Dragon lang naintindihan ko. <laughs> Dragon ako. Dragon ako, yun lang. Hindi. Sinabi mo,
Ano?
Kahit anong gawin ko, kahit anong gawin ko, mukha pa rin akong dragon.
<laughs> Hindi.
Kahit
<laughs> Oh, yun na. Wala. Hindi mo na kaya.
Ano nga, ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin, ge? Ang haba ka naman kasi, dragon lang yung naintindihan ko dun. Dragon ako, no? Sinabi mo.
<laughs> Sabi ko, alam mo, mukha ka lang mabait, pero parang dragon ka talaga.
<laughs> Dragon talaga. Dragon talaga.
<laughs> Oh, tama na. Tama na.
Okay.
Next ulit. Hayaan mo yung mga followers natin yung sumagot sa mga Ilonggo words na hindi mo nasagutan. Parang meron ka ata nasagutan mga tatlo. Kahit pa paano.
Tatlo.
Guys, comment yung mga pinagsasabi ko para mabasa niyo. <laughs>
Mali ata yung sinabi mo eh.